Dancer na, maputi pa ang kilikili, bes. Talagang trip na trip nyo tong sayaw ko na to, ha? Ngayon, papakitaan ko kayo ng serious mode. Oh, eto na.
Reasons that you got it. They say love me and call me Chanel. They say love me.
Kaya sobrang confident sumayaw at magpakita ng leki-leki bells ang babae. Dahil ng Lobo Joy. Dati kasi, bes, nagkaroon ako ng underarm discoloration at talagang kitang-kita. Ayan, tingnan nyo dyan sa picture. Kaya tinry ko si Lobo Joy, ay nakita ko eh. 1 month ko na itong ginagamit. O, di ba? Ang tagal na.
Ang nagustuhan ko kasi sa product na to is yung mga ingredients nito.
Meron
Meron tong 2% niacinamide and Australia Super VC.
and kaya
Kaya talagang nakakaputi ng underarms eh.
gustong gusto ko rin talaga yung amoy nito.
Ang sweet ng amoy and nakaka-fresh talaga, be. Plus, hindi pa matapang.
Plus,
Yes, wala tong white cast sa kilikili, hindi nagiiwan ng bakas. Okay talaga to best gamitin, lalo na kung may chicken skin yung underarms nyo dyan. Effective to, kasi maganda yung ingredients niya. Meron tong AHA and BHA. Ah, para sa mga naghahanap ng solusyon dyan, te, arm discoloration, chicken skin, eto na, best. O, check out mo na to.